For today's video ay tara't samahan nyo kami sa pagha-harvest ng tanim ng tatay ko. Hi everyone! Kung napapansin nyo yung mga vlogs ko lately, ay dito nga lang sa paligid namin sinushoot, featuring our daily lifestyle. Of course, kung paano umiikot yung buhay namin dito sa bukid. Proudly to say, hapon nga yung first harvest dito sa pechay na tanim ng tatay ko.
Kahapon
Alam nyo bang dapat hindi pa namin iha-harvest yan? Kaso nagkaroon ng sakit yung mga pechay. Unti-unti siyang inaagnas at parang may fungus na tumama. Kaya't bago pa masayang lahat, kailangan nang i-harvest yung medyo malalaki niya. Alam nyo bang lately na lang din namin yan napansin? Medyo na-upset na nga rin si Father Dear niyan. Kahit sabi namin, ibenta na lang ni Mother Dear bago masira lahat. Around 4 p.m. nga pala sila nag-harvest nito at ibebenta nga kinabukasan. Mabuti na lang malamig at makulimlim yung araw ngayon. Kahit ma-harvest ngayon ay hindi siya malalanta hanggang bukas. Around 6:30 kasi kailangan nasa palengke na si Mother Earth. Ganyan nga po kahirap mag-alaga ng mga gulay. Kahit hindi rin natin masisisi kung medyo may kamahalan yung gulay ngayon. Lalong-lalo na at tira lang ng bagyo tong mga to. Yes, before bagyo nga itinanim to ng tatay ko at ngayon nga lang namin iha-harvest. Nung una, tuwang-tuwa nga kami at ang ganda ng tubo. Pero lately, pumangit na nga siya. Sobrang lungkot tuloy ng tatay namin. Akala namin ay makakajackpot na nga kami ngayon. Sayang naman yung pinagpaguran ng tatay ko. Yung kahit umaambon, umaaraw, andyan siya at naglilinis. Pero ganun talaga, panapanahon lang. Nagpunta na nga rin pala ako dito para tumulong sa kanila. Yun nga lang, sinabihan ako na yung kamote na lang yung kunin ko. At ayun nga, iniwan ko muna sila dun. Para nga lang silang nagde-date dun, no? Madalas ko ang sabihin sa inyo dati, gardening nga yung main source of living namin nung mga bata pa kami. Sobrang sipag talaga ng tatay ko mag-garden. At yun nga yung pinagkukuhanan namin noon na pangpaaral sa amin. Minsan nga dati, alas 5 pa lang yung medyo madilim-dilim pa. Nasa garden na yan, nagkukultivate o di kaya nagtatanim naman ng gulay. Itak at kamay nga lang niya yung gamit niya sa pag-garden. Yun nga, mga sariling tanim namin yung binebenta namin sa palengke noon. Kami yung magtatanim, magha-harvest at magbebenta sa palengke. Kaya talagang sanay na sanay kami sa hirap at kung paano mabuhay ng sapat at simple lang. Sasabihin na naman ng mga Gen Z ngayon, iba nung panahon namin sa panahon nila ngayon. Kaway-kaway sa mga millennial kids, mga batang 80s at 90s. Di ba guys, ang simple lang ng buhay natin noon. Sa paligid nga lang umiikot yung buhay natin. Walang gadgets, konti lang yung may TV noon, hindi uso ang resort dahil may mga ilog. At talagang masasabi ko, marunong sa buhay yung mga bata talaga noon. Anyway, balik na pala tayo dito sa hina-harvest ko. Ito ang talbos ng kamote ay add-ons nga lang dun sa ibebenta ng nanay ko. Ang cut naman niya ay yung ready to cook na. Alam nyo ba to, eh per kilo na din yung bentahan sa palengke. Grabe no, dati per bundle lang. Tapos 5 pesos per tali. At ito nga pala, nakatapos na ako. Ito lahat yung nakuha ko. Marami pa nga sana, kaso marami ding lamok. Inabutan ko na rin pala si Mother Earth dito na nagtatali. Tinitimbang niya ng 1/4 tapos sinatali niya. Bale yung isang kilo, apat na bundle. Ipapa-wholesale nga lang daw niya yan. 15 pesos per tali nga. So yung isang kilo ay papatak lang siya ng 60 pesos. So ayun, hindi ko na rin natanong kung ilang bundle yung nakuha nila. So hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!